Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Panoorin po natin at pakinggan yung paliwanag ni Chong dito sa kanya pong mga gamit na pinapakawalan. Yan po ay panarili niya po, pero meron naman po siyang para sa kanya na hindi niya po pakawalan. Yun nga lang ay sabi niya ay masyado ng marami, kaya magbabawas muna siya ng iba pang gamit niya. Ayan na, si Chong.
Salamat po. Mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa mga antingero po na nakasubaybay sa atin. Ito nga po pala yung aking kabibi, ibon na pula, kabibing pula.
Pula po yan, pula.
Yan, yun po. Ito po ay nagtataglay ng kabal at panghalina. Napakagaling po itong panghalina sa babae, saka sa lahat po ng tao na malamig sa iyong pakikitungo nila. Ayan, yan po. Yan.
Pakita ko natin ang kuan ng may liwanag. Ano?
Para maano na lang.
Para makuha nyo. Yan, pula ho yan. Tingnan nyo na lang ho itong pinakapit niya. Eh, Chong, ilang dekada na rin sa inyo kaya?
Naku, matagal na yun eh. Siguro nasa mga 7 years ko nang alaga yan.
Oh, matagal na ho yun. 7 years.
Baka kawalan ngayon ay kaya sa gustong kuwan, nagnanais, mag-PM na lang sa iyo.
Mm.
Dahil sa iyo ko naman pinagkakatiwala ang gamit ko.
Oh, yun. Oo.
Hindi naman ako nagtitiwala sa iba.
Mm.
Ikaw lang pinaghahawak lang ang mga gamit.
Mm. Ayan ho, pinapakawalan ho ito ni Chong. Itong kabibi na mapanghalina. At iba po ito, kakaiba sa lahat po ng kabibi ito.
Kakaiba yan.
Pinakang kakaiba dahil ari talaga ay sinauna ho ari. Hindi ho ito yung labas ngayon. Napakatagal na ho.
Yan. Napakaganda po niya sa magtatangan yan. Ay, kung sino man po magtatangan, pakaingatan niyo po at kayo po poprotektahan niyan sa lahat ng uri ng kapanganiban, sa lahat ng uri ng paglalakbay, at depensa po sa katawan. Kabal, sabala, iwas disgrasya po. Yun lamang po at maraming salamat po.
Mm. Tibay ng katawan, ano Chong?
Yan, oo.
Ari ay subok sa bala, ano?
Subok sa bala.
Dahil ari ay na eh, ano dun sa ano eh, nung nagtestingan ng Biyernes Santo, pulis.
Oo. At saka pag meron ka niyan, hindi ka masasaktin. Eh, yung malayo ka sa sakit.
Malayo.
Dahil sa loob siya ng bato nakatira, para kinukuberan yung iyong ano, may protection.
Oh, yun, tama. Yun na.
Yan. Oo.
Malakas na shield, ano?
Yan. Oo, yan, tama.
Areho ay kwan, nandun ho ako nung aray kinuha ng Biyernes Santo.
Ayan. Yan po ang saksi.
45, tapos PDEA pa ang umano, mga pulis.
So po yun. Ito, kami na lang po
Ayan. Talagang liso ang bala. Ako ay nandun, pinakang kwan.
saksi.
Saksi po ng kwan. Dahil nung Biyernes Santo ay na kinachong ako. Marami ho kami doon. Napakarami.
At saka wala naman po kami mapapala kung kayo yayabangin namin dahil di parang niloko namin aming sarili. At saka kami po ay may takot sa Diyos. Ayaw namin manloko ng kapwa. Kung yung iba po ay nanloloko, pero kami po ay hindi. Kaya, are, maraming magpapatunay po diyan. Eh, pwede mo ipasa yung video ng ating testingan ng buwan. Pinasa ko sa iyo.
Ayan na. <clears throat> Yan pa, yung mga pinakakawalan no. Teka't ating papakita ko sa inyo na maliwanag.
Yan.
Si Chong Ho ay isa dito sa Mindoro na mataas na antingero.
Oh, ako po ay nagbibless sa tuwing mahal na araw sa mga gamit ng mga antingero. Ako po at saka yung anak ko. Kami nga lang po ay wala kaming, hindi kami nagbablog sa YouTube at dahil hindi naman namin gampanan. Kaya busy po ako sa gamutan.
Busy sa gamutan.
Pero napakarami ko pong binibless na gamit tuwing Holy Week. At sinusubukan po namin talaga ang bisa niyan.
Yeah.
Awa naman po ng Panginoon ay lahat naman halos ay pasa. Wala po na nababagsak.
At Chong, kung may pupunta, lahat ay welcome ano, sa susunod na Holy Week.
Ah, welcome, oh. Susunod na Holy Week.
Yeah.
Malayang pumunta lahat. Wala tayong
Dahil sa napakasarap pong balinghoy, talaga napakaligat.
tinatanggap po namin lahat doon. Kahit taga saan. At may mga, pakain man po doon, wala namang problema.
Oy, sa balinghoy nala ay napakasarap.
Talaga pong ayos na ayos. Ano to?
Ito. Teka. Si Chong ay pauwi na eh.
Oo, dahil ako yung susundo pa rin.
Yeah, susundi.
Basta ito, yung isa, dalawa, tatlo, apat na eh.
Ayan na. Pinalilimasan ni Chong.
Pinagkakatiwala ko sa iyo at bahala ka na diyan. God bless sa makakakuha niyan. God bless.
Sige, Chong.
Oo, oo.
Pero ikakuha ko na.
Salamat marami.